So hello guys, nandito ako ngayon sa New River Gold Comedy Club. Kasi in-invite ako ng kapatid ko, support support ko daw siya. Eh ayoko nga pumunta rito. Tapos kasama ko yung bunso kong kapatid, ayan, si Jerome. So ayoko talagang pumunta rito guys. Hindi ko trip pumunta rito, ang kulit lang ng kapatid ko. So anyway, papasok na lang kami.
Malayo ang tingin. Gago, hindi si Daksa para kay mga tanga.
Sino yan?
Hindi niyo ba nakikilala yan?
Sino yan?
Sino? Si Melody yan.
Melody.
May tatanong lang ako sa kapatid ko. O-order daw ako. Wait lang, tatanong ko lang. Ikaw ba magbabayad?
Hindi.
<laughs> O, di ba? Ayoko nga uminom eh. Nakakainis. Ayoko talaga uminom.
Pakilala mo naman yung friend natin.
May maganda akong kasamang friend. Matagal na kaming nagkita, ngayon lang ulit.
Dax Diva, yeah. Hi! Parang wala mo masyadong effort.
Wala talaga.
Hello guys!
Ayan. Sila yung pinuntahan ko, ayokong pumunta, kinukulit nila ako.
Kung hindi naman, ihiwalay, maghiwalay na kayo.
So, di ba nga?
Ganun lang naman kasimple. Para wala na kayong mga gagastos yung anak-anak, pang ganyan-ganyan, chu-chu-chu-chu-chu.
Napainom pa nga. Napainom pa nga.
Pag may mga anak kayo, supportahan niyo lang, tapos ang usapan.
Ngayon pala ako nakaka-recover eh. Sa pagod.
Ganun lang kasimple.
Ang galing magpayo ni Father.
Yes, dahil naniniwala po.
Wait lang, ano, ah, Alexa, may baby na kayo? Ah, okay.
Pero alam mo, nakakatuwa sa inyo dalawa, i-video ka niya. Ibig sabihin, sobrang proud siya sa'yo.
Oo, ibibideo ko niya, tapos mamaya, full memory na, i-delete din.
Ah, okay. O, sige, sige. Yun pala yun.
Miss Alexa.
Pwede ko yung mag-
Kasi ano yung kinakanta niya, ito yung Ava, yung anong title ng kanta?
Ah, idol niya talaga si Lady Ava.
Mama Mia?
Gabi.
Ay, ano ba yun?
Yung kantang Ava.
Mama Mia, Dancing Queen.
Wala kayo.
Ah, ako naman, ako kailangan taas ang stage namin.
Hindi, yung kay mga Gen na yun.
Mama Mia.
Tapos magkakiyan, sino ba yung iyan? Ating sita?
Uh, oh, kauna-unahang transgender ng P N P, uh, Colonel Balmaceda.
Hello! Good morning!
Ayan. Sobrang nakaka-proud ito. Sikat kasi ito. Sikat sikat to na interview na sa mga alam mo na, social media, saka sa T V five, uh, unang hirit.
Oo. Social media. Yes.
Ako yan po. Ayan po siya. Sobrang nakaka...
Welcome, good morning. Welcome here.
Tapos,
I don't want a lot for Christmas.
everybody sing along. Mahal ko siya.
Di malayo sa isip ko, di kayang pinaikot niya.
Bago makalbo ang ulo mo. Sa pawis mo mambola, nauto naman ako, tangina mo. Without love, empty space, all my dreams are lost, I'm wasted away. Walking back.
Kay Madam.
Thank you so much, Madam and Sir Dex and Michelle. And of course, maraming salamat.
Kami lang dalawa, pero yung mga kapatid
Welcome kay uh, Boss
Boss
ko nandun.
Wendell.
Wendell, shout out kay Boss Wendell. Ayan. And of course, we have a request na bigay. Pero parang mas magaling siya kay Kia.
Just once, can you figure out if we can do it wrong? Yeah!
Ay, Kia na Kia. Boss, salamat, boss.
Kung sakali mang ikaw ay
Mas magaling kay Kia.
Kung sakali mang tuluyan ang
Charlie on the road, even side we know we be bound to set things right.